Take it slow. Maraming lalaki kapag narinig yan, agad nagpapanik, nag-o-overthink, at minsan sinisira pa nila mismo ang connection. Pero eto ang totoo. Hindi ibig sabihin ng take it slow yung iniisip mo. Kaya sa video na ito, i-decode natin ang tunay na kahulugan nito para hindi ka na magkamali, hindi ka na maging reactive, at hindi mo na masira ang attraction na nabubuo. Dahil ang isang maling interpretasyon lang ng linyang yan, pwedeng magpabagsak ng isang babae na actually may gusto naman pala sa'yo. Ngayon, eto ang pag-uusapan natin. Ang apat na tunay na meaning ng take it slow. Ang mga pagkakamaling lagi nang ginagawa ng mga lalaki at ang tamang paraan ng pag-respond, yung masculine, grounded, kalmado, at nakaka-attract. Kung gusto mong maintindihan ang babae ng mas malalim, at gusto mong tumingin siya sa'yo bilang isang lalaking hindi madaling ma-throw off, then stay with me. Let's break this down. Bakit ba napaka-crucial ng linyang take it slow? Kasi ganito. Isang maling basa mo lang dito, pwede kang mawala sa isang babaeng gusto ka naman talaga. Hindi dahil ayaw niya sa'yo kundi dahil mali ang interpretation mo. At mali ang naging reaction mo. Maraming lalaki ang nagpapanik kapag naririnig yan. Umaandar ang insecurity. Nako, lumalamig ba siya? May iba ba? May mali ba ako? At doon nagsisimula ang problema. Yung overreaction mo, yung pressure mo, o yung pag-withdraw mo, yun mismo ang nakakasira. Kaya kailangan mong maintindihan na ang take it slow ay hindi automatic rejection. Madalas, test ito ng emotional stability mo. Tinitingnan niya kung kaya mong maging kalmado, composed, at hindi natitinag. Kapag tama ang basa mo, lumalalim ang attraction. Pero kapag mali, you push her away without even realizing it. Kaya bago ka mag-assume, mag-react, or mag-panic, intindihin muna natin kung ano ba talaga ang ibig sabihin nitong phrase na to. Meaning, number 1, I like you, but I'm pacing myself. Take it slow dahil gusto ka niya, pero pinapasing niya ang sarili niya. Ito ang version na hindi naiintindihan ng maraming lalaki. Kasi sinasabi ng babae na slow down, pero lahat ng ginagawa niya, signs na attracted siya. Ganito ang totoo. Kapag ang babae ay genuinely interested, mabilis siyang ma-attach, mas mabilis siyang mag-isip long-term kaysa sa lalaki. At kapag naramdaman niyang mabilis siyang nahuhulog, automatic siyang naglalagay ng preno hindi para pigilan ka, kundi para kontrolin ang feelings niya. Ayaw niyang mawalan ng kontrol.
Ayaw niyang ma-attach ng sobra bago niya makita kung stable ka ba, consistent ka ba, at deserving ka ba ng trust niya. Paano ito lumalabas sa behavior? Ito yung mga classic signs. Siya pa ang unang mag-text pero may follow-up na, "Pero huwag muna tayong magmadali." Sweet siya sa dates, affectionate, engaged, pero ayaw niya munang pag-usapan ang labels. Open siya emotionally, nagkukwento, nagva-vulnerable, pero bigla siyang may konting preno pagkatapos. Consistent siya, nag-i-initiate, nagre-reply, nagso-show up pero controlled ang pacing. Ang point dito, hindi ka niya pinapabagal. Pinapabagal niya ang sarili niya. Karaniwang pagkakamali ng lalaki. Ito ang part kung saan sumasablay ang karamihan. Nagpapanik. Nagiging over-pursue. Humihingi ng clarity agad. "So, ano ba tayo? Ano bang gusto mo?" Nagmamadaling mag-label para lang masecure ang connection. At kapag ginawa mo to, nawawala yung attraction na binubuo na niya. Kasi ang tingin niya, hindi stable tong lalaki. Hindi siya grounded. Natatakot siya sa tempo ko. Women measure emotional stability in moments like this. Tama na response. Ito ang masculine, grounded response na naghihiwalay sa ordinary at high value. Lead calmly, stay confident, keep planning dates walang pressure, walang bilis-bilisan, flirt normally, let things escalate naturally, hindi pilit. Ang mindset dapat ay ganito. Slow doesn't mean stop. Slow means she wants the connection to grow in a way she can trust. Kapag naging kalmado ka, steady, at hindi reactive, mas lumalalim ang attraction niya dahil pakiramdam niya safe siya at hindi mo siya minamadali. Ito ang pinakamagandang version ng "take it slow." Ito ang version na nagpapakitang interested siya, kaya lang ayaw niyang tumakbo ng bulag. Kapag marunong ka sa long game, kapag kaya mong maging calm leader, ikaw ang lalaking magiging comfortable lugar niya. Hindi yung lalaking nagpapanik sa maliit na preno. And trust me, a woman who paces herself because she likes you is a woman whose attraction will only grow kung marunong ka lang sumabay sa tamang bilis. Meaning number 2. You're moving too fast for my comfort. Kapag sinabi ng isang babae na "take it slow," minsan ang ibig sabihin nito ay simple lang. Interesado siya. Pero nabibigla siya sa bilis ng galaw mo, hindi dahil ayaw ka niya, pero hindi match ang pacing. Ito yung scenario. Hindi pa kayo ganun kakilala, pero para sa kanya parang nasa relationship mode ka na agad. At para sa babae, ang ganitong bilis, hindi attractive.
Overwhelming. A. Ano talaga ang ibig sabihin nito? Gusto ka niya. Nag-e-enjoy siya sa presence mo. Pero yung approach mo mas mabilis kaysa sa comfort zone niya, para kang nagpi-play ng rom-com sa isip mo. Habang sa isip niya, nasa chapter 2 pa lang kayo. B. Ano ang nagtitrigger nito? Ito yung mga actions na nagpaparamdam sa kanyang ang bilis. Too many texts to the point na nawawala yung mystery, emotional escalation na sobra. Parang ang lalim agad ng usapan kahit bago pa lang. Future talk too early. Pwede ka ba next month? Ano plano mo sa Christmas? Acting like a boyfriend too soon. Checking on her every hour, asking where she is. Instant replies every time na parang wala kang sariling buhay. Sa kanya, hindi ito sweet. Pressure siya. Parang imbitasyon papunta sa emotional cage. See how women interpret this. Hindi niya iniisip na, "Wow, interesado siya." Ang pumapasok sa isip niya, "This is too much, too soon. Parang inaangkin niya ako. Hindi ito confident energy. This feels like emotional invasion." The common mistakes ng lalaki. Mistake number 1. Defensive reaction. Nauuna yung panic. Biglang may drama. Bakit ka lumalayo? May iba ka ba? Ito yung fastest way para bumagsak ang attraction. Mistake number 2. Overcorrection. Biglang nawawala. Nagpapanggap na wala ng pakialam. Cold treatment. Silent war. Akala nila strategy ito pero sa totoo lang, immaturity siya. Simple lang, calm, grounded, relaxed. Sabihin mo lang ito, once. "No problem. I'm enjoying getting to know you. Let's go at a pace that feels natural." Walang drama. Walang explanation na mahaba. After mong sabihin yan, tuloy ka lang sa consistent, confident behavior. Keep the vibe light. Keep the connection steady. Zero neediness. Nagtetest ang babae ng emotional stability. Gusto niyang makita kung paano ka mag-react kapag hindi mo hawak ang pacing. Kapag nag-collapse ka, patay ang attraction. Kapag steady ka, lalong tumataas ang value mo sa kanya. At sa dynamics between men and women, ito yung turning point kung saan ang lalaki na may self-control, patience at confidence, siya yung nagiging unforgettable. Meaning number 3, I'm protecting my heart from my past. Kapag sinabi ng isang babae na "take it slow," minsan ang totoong ibig sabihin nito ay hindi ikaw ang problema, kundi yung sugat na dala niya mula sa nakaraan. Maraming babae na nasaktan ng malalim dati, takot maulit yon. At kapag ang attraction sa'yo ay malakas, mas lalo silang natataranta. Ironically, hindi yung toxicity ang kinakatakutan nila, kundi yung stability. Kasi dati, sa tingin nila stable din. Hanggang iniwan sila. Hindi ikaw ang issue. Hindi ikaw ang may mali. Hindi ikaw ang dahilan ng pagbagal niya.
Past trauma niya ang nagpipreno. Kapag scarred ang isang babae, hindi niya tinitingnan kung gaano ka kabait, tinitingnan niya kung gaano ka katatag. Kapag nagiging intense ang emotions, nagdi-distance after amazing dates. Sa totoo lang, nag-e-enjoy siya kaya siya natatakot. Biglang tumatahimik kapag nagiging close. Not because she's losing interest, but because closeness triggers her fear. Open siya. Pero pakonti-konti. Ayaw niyang ibigay lahat kasi baka masaktan ulit. Observing your consistency. Silent test kung steady ka ba or katulad ng dati niyang naka-encounter, checking if you disappear too. Lalo na kapag nasanay siya na iniwan. Ito yung mga babae na hindi umaatras dahil ayaw nila. Umatras sila dahil may emosyon silang pinoprotektahan. Mistake number 1. Pushing harder. Bakit ka distant? Ano ba tayo? Nasaan na ba yung closeness natin? Sa kanya, hindi ito confidence, pressure ito. Mistake number 2. Trying to fix her. Yung puro pangako. Hindi kita sasaktan. Ako na bahala sa'yo. I'll heal you. Sounds sweet, pero sa babae na may trauma, ito yung red flag kasi narinig na nila yan dati. Hindi trabaho ng lalaki ang maging therapist. Stability without pressure. Hindi drama, hindi intensity, stability. Consistency, not intensity. Hindi mo kailangang i-prove na mahalaga ka. Dapat makita niya sa pattern mo. Time, not promises. Kailangan niya makita na hindi ka nagmamadali at hindi ka mawawala kapag nagka-moment siya ng fear. Be calm and predictable. Yung vibe na steady, hindi reactive. Respect boundaries. Kung nag-step back siya ng konti, don't chase. Match her pace, not her fear. Don't force intimacy. Huwag mong pilitin yung closeness. Let her choose to open up. Show through patterns, not words. Hindi kailangan ng pangako. Kailangan niya makita yung consistency mo over time. Ito yung masculinity na nagpaparamdam sa kanya na safe siya, hindi pressured, hindi inaangkin. Kapag tama ang pag-handle mo dito, nagiging ikaw yung lalaking pinagkakatiwalaan niya, yung hindi niya natagpuan dati. Pero kapag mali ang response, kapag nagpanic ka, nagdemand ka, or naging needy ka, nagiging ka-level ka lang ng past damage niya. This is where men either prove their emotional strength or they fade into the same story that hurt her before. Meaning number 4. Low interest version.
Kapag sinabi ng isang babae na "take it slow," may isang harsh pero honest na version nito. Mababa talaga ang interest niya. At gamit niya ang phrase na ito para hindi masaktan ang ego mo. Ito yung diplomatic way ng pagsasabi ng huwag kang umasa masyado. Gusto ko ng attention, pero ayaw ko ng commitment. Gusto ko ng options, at hindi lang ikaw yon. Hindi niya ito sasabihin diretso, kaya ang clue mo, behavior. Paano mo malalaman? Behavior reveals everything. Rarely initiates. Ikaw lagi ang nauuna. Siya, halos never. Convenient replies lang. Sumasagot lang pag bored, free, or may kailangan, flakes with excuses. Palaging may dahilan. Palaging next time. Minimal investment. Walang effort. Walang intent. Walang signal ng real interest. Slow replies. 2 oras. 6 na oras. Minsan 2 araw. Emotionally neutral. Walang warmth, walang spark, walang desire. Present, pero walang connection. Parang nandyan, pero wala talaga. Ito yung pattern na hindi mo na kailangan i-decipher, kita mo na sa kilos. The pattern. Low interest equals slow motion plus minimal investment plus inconsistent effort. Period. Hindi ito playing hard to get. Hindi rin ito shy. Ito ay low enthusiasm. Mistakes men make. Ito yung mga trap na madalas pinapasok ng lalaki. Overfunctioning. Siya walang effort, pero ikaw all out. Nagko-compensate, umaasa na effort mo ang magtataas ng feelings niya. Belief na try harder equals solve the problem. Pero reality? Women don't respond to effort. Women respond to chemistry. Kung mababa ang attraction, hindi effort ang solusyon. Match her energy. Yan ang attractive. Yan ang dignified. If she texts once a day, once a day ka rin. If she replies after 2 days, same energy. If she puts 10%, wag mong gawing 100%. Walang extra effort, walang chasing, walang convincing. Let her behavior reveal the truth. Kapag gusto ka ng babae, siya mismo ang magki-close ng gap. Siya ang gagawa ng paraan. Siya ang mag initiate. Siya ang maghahanap. Pero kung hindi, magpapatuloy lang siyang lumayo. At ikaw, you walk away with dignity. No bitterness, no drama, just clarity. Ngayon, ito ang pinakaimportante sa lahat. Ang "take it slow" ay may apat na posibleng meaning. At kapag mali ang basa mo rito, sumasabog ang attraction. Hindi laging rejection. Hindi rin laging approval. Context ang nagdidetermina kung ano talaga ang sinasabi niya.
Ang totoo, slow doesn't mean stop. Pero, slow na walang investment, walang effort, at walang balik, ibig sabihin nun, low interest. Kaya ang tunay na grounded masculine man, hindi siya nagre-react sa salita. Hindi siya nagpapanik sa phrasing. Hindi siya humihingi ng reassurance. He reads patterns, not words. Tinitingnan niya yung consistency, pacing, energy, at effort. At doon niya nalalaman kung saan siya tatayo kung ipagpapatuloy, ia-adjust, o iiwanan na. This is emotional mastery. Ito yung difference ng lalaking may direction kaysa sa lalaking inaakay ng feelings niya. Alam mo, kapag naiintindihan mo na ang tamang pace ng babae, hindi ka na matitinag ng confusion. Hindi ka na sobra ang reaksyon. At mas kaya mong panatilihin ang iyong value. Ito ang tunay na kalakasan ng grounded at masculine na lalaki. Kung gusto mong mas marami pang wisdom tungkol sa relasyon, mindset, at self-mastery mula sa Stoicism, huwag kalimutan i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Aral Mula sa Stoicism, at i-turn on ang notification bell para updated ka sa bawat bagong video. Salamat sa panonood at catch you sa next video.